Mega love shout out Janine and Karina. Mega love shout out everyone, guys. Ito oh, special ng isdaan. <laughs> May tatak oh, 160. Ito oh, 125. Ito oh, kung gusto niyo ito, yan, pack ganun. Ang presyo naman is 400. Yan. Yan oh, ito sarap. Ito Janine, ito Janine. Yung sinabi mo sa akin. Yan. Yung sabi mo na ano, ibabalot lang ng plastic ito. Ito, 75. Oh, wow! Oh, ang laki! Pero ito, mas masarap dito. Ito ang pinakamasarap. Pinakamasarap. <laughs> Ayan. Ah, nakita mo na, Janine, ha? Ito, oh, may asin. Sarap to. Sabi nga anak niya, oy. Muron. Mo ba ni muron? Ayan. Nakita mo na, Inday Janine. Shout out sa sweet potato. Uy, naku, Diyos ko.